Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya at organisasyon na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon, suhestyon, opinion, makapagkwentuhan kayo sa amin sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito kasi walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB, gawin natin to. Ang mga Pilipino sadyang matulungin, maging sa kapwa Pilipino o sa hindi man Pilipino, sa dayuhan, kahit nandito sa ating bansa o kahit nasa ibang bansa. Ito ngayon ay na-realize ng ating pamahalaan na dapat nating i-capitalize para maging katuwang natin sa ating pag-unlad. Merong isang ahensya ng pamahalaan, maniniwala ba kayo na ito ang pinupuntirya? I-capitalize ang ating ugali, napakagandang ugali na maging matulungin at mapag-volunteer o yung nagkukusa para sa ikabubuti ng mas nakararami. Kung sino sila, sila po ang ating kakwentuhan ngayong hapon, kaya huwag kayong aalis, magbabalik po kami.
Likas sa mga Pilipino ang pagiging matulungin, ang pagiging mapaglingkod kahit na walang kapalit na kabayaran. Ang tawag dito ay ang volunteerismo o volunteerism. Nagsimula bilang isang committee na ang layunin ay ang pagtibay ng commitment ng bansa sa International Middle Level Manpower Conference sa Puerto Rico noong 1962, kung saan kinilala ang volunteerism bilang isang epektibong kasangkapan para sa socio-economic development. Noong 1973, ito ay naging isang formal na opisina at noong 1980, ang Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency ay naging isang ganap na ahensya sa ilalim ng superbisyon ng National Economic Development Authority o NEDA. Partner ng PNVSCA ang iba pang mga ahensya ng gobyerno, NGOs, the academe, corporate groups, media, at iba pa upang ipunin, ayusin at palakasin ang adhikain para sa volunteerism patungo sa nation building at international cooperation. Maraming mga aktibidad at program tungo sa epektibong volunteerismo na ang gumagabay ay ang mga sumusunod na panuntunan.
integridad, dedikasyon, kompetensya, pagkakaisa, innovativeness, responsiveness, respect. Alamin at makilahok na sa katangiang taal na Pilipino, sumali sa kwentuhan ng PNVSCA at Miss Elaine Fuentes. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
Nung tayo po ay nasa mababang paaralan, ano, ewan ko if it's still the same now, ay ini-enumerate yung mga magagandang ugali, kaugaliang Pilipino. At isa dito, ang lagi ko naalala yung bayanihan that has something to do with our topic for today. But before that, please help me in welcoming our guest, si Ms. Corazon Macaraig, Chief Volunteer Service Officer, at si Ms. Severina Volante, Senior Volunteer Service Officer ng Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency. Medyo mahaba. Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon, Miss Elaine. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman po. Maraming salamat sa pag-imbita ninyo dito sa amin sa inyong programa.
It's our honor, ma'am. Unang tanong ko sa inyo, gaano kabuhay ang spirit of volunteerism here in the Philippines?
Ang sagot, buhay na buhay.
Ayun, yun ang gusto kong marinig.
Buhay na buhay.
<laughs>
Kasi siguro alam naman natin, nabanggit nyo kanina na ito ay masasabi nating as old as civilization.
Yes.
At ang simula ng ating mga ninuno pa, ito ay pinapractice na ng ating mga Pilipino sa mga communities.
<clears throat> Right. Right.
At sa ngayon, kaya natin masasabing buhay na buhay sapagkat ito ay kinilala na ng ating pamahalaan na isang strategy for national development.
Right. <clears throat> Okay. Balikan natin ulit before we launch into how the government plans on utilizing this dakilang kaugalian ng mga Pilipino. Gusto ko naman tanungin si Ma'am Severina. Ma'am, yung battle cry natin dati na maituturing, no, na ginamit din to ng It's More Fun in the Philippines. Yung sabi nila, change of address, more fun in the Philippines because binubuhat yung bahay. Yun yung nagsisimbolize dati sa bayanihan, ano? And for the most part, ang bayanihan noon ay because magkakaibigan lamang, gusto lamang magtulungan. Ito ba ay kasama rin sa gagamitin ng ating ahensya?
Opo. Yung essence, yung kabuuan po ng pagtutulungan ay nakita na nga, sabi ni Cora, na estratehiya.
Right.
At kung titignan natin ang Philippine Development Plan sa Social Development Section, Categorically nilagay nila po doon as a strategy na ibalik ulit itong pagboboluntaryo sa lahat ng aspeto. At ang paanyaya lalong-lalo na na tumulong dun sa mga depressed area, yung mga malalayong hindi napupuntahan at nabibigyan ng mga tulong ng pamahalaan. Kaya ang volunteerismo nakaakibat na ang mga private sector.
Okay. Now, yung volunteerism kasi, maraming fields, no, na pwedeng mag-volunteer. Nandyan yung depende sa expertise mo. Pagka nasa medical ka, merong doon. Yun naman mga kaibigan natin na Filipino-Chinese, alam natin kung gaano sila ka-active. Now, your agency is very interesting to us at sa ating mga viewers because kayo ang inatasan para maging maayos at maging strategic yung, tama ba sabihin natin, deployment? Tama po yun. Could you elaborate more on what are the responsibilities of this agency? Medyo mahaba-haba eh. Paano ba natin paiikliin to? PNVSCA. Okay, yon ng PNVSCA.
PNVSCA.
Ano pa po yung mandato ninyo?
Okay. Ang PNVSCA, kung pwede nating balikan, nagsimula ang ahensya bilang isang committee noong 1964 pa.
Right.
So sa isang taon ay we are 50 years.
Right.
And naging opisina kami nitong 1980.
Right.
Pero ang sinusundan natin ngayong charter ng PNVSCA ay itong tinatawag nating Volunteer Act of 2007. This is, oo, so ito ay isa ding pagkilala nga ng pamahalaan, ng Estado sa importansya ng volunteerismo.
2007 na.
So dito sa ating Volunteer Act of 2007, nabigyan ng strengthened mandate ang PNVSCA at ito ay pagbabalangkas ng mga policies and guidelines on volunteerism at pag-coordinate, pag-monitor, pag-evaluate ng volunteer programs.
Okay. Okay. Right. Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
Kasama na rin dito, isang importanteng mandate ng PNVSCA ay maging clearinghouse ng international volunteer program. Ang ibig sabihin nito, ang lahat ng mga foreign volunteers na pupunta dito sa ating bansa, tutulong, kailangan ay iyan ay dadaan sa PNVSCA.
Mm-hmm. Dadaan.
At siguro, Miss Elaine, baka ito'y bago sa ating mga tagapanood, meron tayong mga Pilipino, papadalhin tayo ng mga Pilipino sa ibang bansa bilang volunteer.
Yes, ma'am.
So ito kini-clear din ito ng PNVSCA.
Right.
Networking at syempre advocacy, katulad ng ginagawa natin ngayon, public information activities.
Okay. Because in volunteerism, coordination is very, very essential, no?
Yes.
For the program or for the project to be successful. Medyo rewind lang tayo ng konti. You said that the group or the agency started as a committee way back in 1964. But this is in compliance with our agreement na nabuo sa Puerto Rico, recognizing The importance of volunteerism.
Yes. Oh.
So even way back then, okay, hindi pa po pinanganganak ang inyong lingkod, <laughs> eh nakilala na yung volunteerism. And only in 2007, pinalakas itong gampanin ng ahensya na ito. Okay? Kung ang pag-uusapan natin ay manpower na dumadaan, kasi sabi niyo clearinghouse ang PNVSCA, no po, gaano karaming personnel in and out yung pinapalabas natin tsaka yung pinapapasok natin ang hinahandle ng PNVSCA?
Pag-usapan natin ay yung International Volunteer Program sa Clearinghouse Function.
Right.
At an average, ngayon sa isang taon, meron tayong mga siguro mga 600 to 650, 700 na foreign volunteers.
Wow.
Oo, so ito ay malaki-laki yan, nakakalat sila sa iba't ibang lugar sa Pilipinas.
Medyo malaki-laki. Oo, yeah.
Ito namang mga ipinadadala nating mga Filipino volunteers at an average naman mga 300 to 400, 300, 350, 400 Filipino volunteers at any given time.
Okay. Okay. Is it correct to say na merong kahalo ditong diplomatic ties? Kasi sometimes the volunteer work is from government to government, no?
Oo. Yes. <laughs> Ang ating mga foreign volunteers, pag-usapan muna natin ay itong mga foreign volunteers, sila ay nanggagaling sa Australia, sa Germany, Korea, Japan, United States, iba-ibang bansa sa Europe, meron din tayong galing Africa at saka Asia.
<laughs> Yes, ma'am. Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
Karamihan sa mga programang ito ay programa ng gobyerno. So ito ay mga volunteers na ito ay mga representative ng kanilang mga government at kakabit niyan yung kanilang mga development programs.
Right.
Yan. Ang atin ding namang mga ipinadadalang mga Pilipino sa ibang bansa ay meron din tayong mga agreement.
Mm-hmm.
Ang isa ay with the United Nations Volunteers at ang isa naman ay isang international volunteer organization.
Wow. Okay. So formidable forces to reckon with, no? Ma'am Severina, you work on field. Nagfi-field po kayo?
On the field? Yes, sometimes before in the past.
Okay. In the past. Ngayon, basically management po kayo.
Based na.
Ang gusto kong alamin kasi sa dalawa nating binibining panauhin ngayon is ano-ano yung mga programs nila in play right now at saka kung kayo interesado kayo, baka meron kayo mai-contribute o kaya kailangan nyo naman ng tulong nila because they also need feedback from you para alam din nila o mabigyan sila ng information kung saan pwedeng dalhin yung mga volunteers natin kasi ang kanilang target ngayon doon sa mga depressed areas. Lingapin sila. So alamin natin yan sa ating pagbabalik kung ano-ano ang mga pwede nating i-contribute at kung ano-ano naman ang pwede nilang maitulong. Kaya huwag kayo aalis, huwag mong gagalawin yung remote control mo, babalik kami.
Okay, ang ating bisita sa ating munting tahanan ngayon, ang mga representatives ng Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency. Medyo mahaba-haba. Si Ma'am Corazon Macaraig at saka si Ma'am Severina Volante. Muli, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon.
Okay. Volunteerism. Somehow, no, pagka sinasabi ko yung word na it gives me a warm, fuzzy feeling in the tummy, no? Kasi it's good. It's a good word. It's a good thing. It's a good activity. And in the past, yung mga nagkaroon ng mga kalamidad para makabangon ng isang community, it required volunteerism. Hindi kaya ng gobyerno lamang o ng private sector lamang o ng mga mismong naapektuhan. So, eto ngayon ang core ng inyong trabaho. What were the activities in the past na kumbaga on the belt na yon, kumbaga badge on the belt na yon na nangyari sa PNVSCA?
Masasabi natin na yung mga programa mismo, ang ating National Volunteer Service Program.
Okay. Mhm.
Una, meron tayong tinatawag na local volunteer program na ini-implement ng PNVSCA. Ang tawag dito ay Volunteers for Information and Development Assistance.
Okay.
Ito ay mga Pilipino na nagvo-volunteer sa kani-kanilang community. So, kailangan residente sila ng kanilang community.
Okay.
Ito ay isang maliit na programa na ang tinatawag nating model platform for local volunteering.
Mhm. Mhm.
Sa ngayon, ang mga volunteer, ang marami sa kanila ay nasa Mindanao kasi doon kailangan itong mga volunteer din.
Okay. Mhm.
So, isang halimbawa, meron tayo ngayong volunteer sa Department of Labor and Employment sa Zamboanga, Sibugay.
Okay. <clears throat>
Tumutulong sila sa mga kooperatiba. So, tinutulungan nila sa financial management, marketing ng kanilang mga products, tinuturuan nila ang mga miyembro ng mga cooperative.
Mhm. Mhm.
So, ito yung ating mga local volunteers. Meron din tayong Bayanihang Bayan na program na, oo.
Ayun na, pumasok na yung bayanihan.
So, ito naman ay isang public-private partnership in volunteerism.
Yes, ma'am. <chuckles> Okay.
At ang mga pribadong sektor, sila ang nagbibigay ng Volunteer services sa gobyerno. Katulad ng nasabi mo, Miss Elaine, hindi kaya ng gobyerno ang lahat ng trabaho.
Right.
So ito yung pagkakataon para sa ating mga taga-pribadong sektor na makatulong. So pamilyar ang mga manonood siguro natin, Brigada Eskwela ng Department of Education, National Greening Program ng Department of Environment and Natural Resources. Meron din tayo itong Disaster Response and Relief Operations ng DSWD, Medical Missions ng DOH.
Right.
So ito ay naka-enroll sa ating Bayanihang Bayan Program.
Okay. You were saying kanina, no, na kasama natin dito in partnership with the corporations, private entities, no?
Yes.
Kasi ito din naman ay pangangailangan nila because they have to have some sort of outreach, community outreach programs, no? At dito pumapasok yon. Minsan kasi nagkukuli-kuli, ibig sabihin nag-aalanganin yung ating mga private entities kung saan na lang magbibigay ng kanilang resources, kumbaga yung ambag nila. But if they go through the PNVSCA, mas maganda ang flow at saka naiiwasan yung mga hindi kaaya-ayang gawain ng ilan nating mga kababayan. Okay, si Ma'am Severina, we went over the hump na, no? We are on the second part of the year, no? Second half of the year. What are the activities that our kababayans can look forward to?
Right now, we are undergoing the search for outstanding volunteers.
Wow.
We have deadlines also na mag-submit sila ng nomination sa mga regional offices ng NEDA kasi sila po ang chair ng regional search committees at saka sa Regional Development RPDO ng ARMM and also for the NCR, sa amin na po kasi dito kami sa Manila.
Right. Mm-hmm. Okay. Okay.
Then afterwards, we will be sitting down to choose the awardees. And that will come, ang final awarding will be in December.
Right.
And then also we celebrate the International Volunteer Day.
Mm-hmm.
That is in the Philippines every December 5.
Mm-hmm. Okay.
And the whole month of December, we call it, and na-legislate na rin po yan, na National Volunteer Month in the Philippines.
Right. In the Philippines.
So every December, we recognize volunteers all throughout the nation through activities, kung ano man po, through advocacy, we welcome that. So even if they do not pass through us, but they know that every December, that's the right time to recognize them.
Okay. Right. Okay.
And now we would like to have one particular event to support the advocacy on the HIV AIDS, because we feel that that Millennium Development Goal has to be supported in terms of advocacy.
Right.
Kasi yun yung mga, aside from the MDG 2, on primary education and maternal health, Ito pong tatlong ito ang pinaka, the government feels that least likely to be attained by 2015.
Right. Right. Meron tayong sense of urgency pagdating doon sa three top issues na yan. Okay.
So yun po ang tinutulungan ngayon na magkaroon man lamang ng advocacy with respect to this through volunteering.
Okay. Now, if you notice, no, I haven't stopped smiling since we started the program because this is really a feel-good activity, no, that we can all be involved in.
Mhm.
I personally have known a lot of volunteers, some of them in the field of education, some of them in the field of medicine, na they live a comfortable life here in Manila and then bigla na lang magpapaalam, "Oh, I'll be going to Mindanao, going here, going there," and then babalik sila dito, ang iitim, minsan pumayat, minsan alam mong nahirapan, but they're very happy. And they don't earn a single cent. As a matter of fact, marami sa kanila may kulang pa doon sa project na yon, they will shell out from their own pockets. So this is what volunteerism is about.
Yes.
Okay. Now, yung tanong ko kanina, pwede bang halimbawa, I am aware of a certain place na kulang sa paglingap. May I approach your office and inquire kung pwede kayo magpadala naman doon ng volunteer, however or whoever, kung ano yung pwede nyong ihandog doon? Pwede po yun, ma'am?
Certainly.
Okay.
Mm.
Do we have to or do the people have to go through the local government o pwedeng dumiretso na sa opisina ng PNVSCA under the NEDA, of course?
Maaari silang dumiretso sa PNVSCA at kami naman ay makikipag-coordinate sa kung sino mang organisasyon din na pwedeng makapagbigay ng tulong sa kanila.
Right. Okay. Do they have to write a formal letter o pwede na silang pumunta doon?
Kasi kung sila ay nasa probinsya, oo, pwede naman silang sumulat.
Sumulat.
Maaari din silang pumunta sa NEDA Regional Offices kasi dahil ang PNVSCA po ay isang attached agency ng NEDA, ang nasa Maynila kami, ang PNVSCA po sa region, yung volunteer program in the region, ang mga NEDA regional offices ang nag-handle.
Okay. Right. Ah, so as long as there is a NEDA regional office, there is a PNVSCA component.
Yes, oo. Yes, so meron po tayong mga focal persons na siyang magha-handle ng mga volunteering concerns.
Wow.
Oo.
Okay. I know that both of you work the fields, no? Kasi volunteerism nga, eh, kinakailangan talaga naranasan.
Mm.
But I would like to ask Ma'am Severina, what are the volunteer programs or volunteer services or projects na pwedeng ilapit sa inyo? Ano-anong fields ang right now ay merong available readily na sa tingin nyo naman ito ay kailangan talaga, lalo na doon sa mga depressed areas natin?
Hmm.
Actually, we do have agreements also with the different volunteer sending organizations. So, depends on the nature of the request.
Right?
So, kung meron tungkol sa health, nag-coordinate kami sa health.
Wow, okay. Pwede i-custom make.
Pwede rin po. So, kasi this is encompassing halos lahat, even for emergency, yung mga long-term pati, pwede rin, developmental, aside from emergencies and rehabilitation work.
Wow. Okay. Right? <clears throat> Okay. Okay. Right.
So,
Sometimes kasi, no, merong emergency, no, yung pumutok ang Pinatubo, binaha yung ganito, umapaw yung river, and then eventually it goes into rehabilitation and then development. Ito, merong mga pwedeng makuhang programa through the PNVSCA. Okay, so it doesn't matter if the person is a private individual or a government officer. Ibig sabihin, mga barangay captain, pwede everybody na mag-approach sa inyo, ma'am. Pwede po. Everybody welcome, sabi ni Miss Corazon at saka ni Ma'am Severina.
Oo, mga organisasyon, oo.
At mga organisasyon.
It is through an organization, oo.
Okay. Now, ma'am, I wish we had more time but we don't. Ano, mga kaibigan, ihanda niyo na po ang inyong ballpen at papel kasi po, ifo-flash natin before we end the program ang contact details ng PNVSCA para po mailista ninyo pati yung phone number nila, ang kanilang website at saka kung saan kayo pwedeng mag-email sa kanila, pati postal address, isinama na rin po namin. But for now, I'd like to give you the opportunity, madams, na imbitahan yung ating mga kababayan, both who want to volunteer at saka doon sa mga nangangailangan ng volunteers para tulungan yung kanilang lugar. Ma'am Cora.
Yun po, nais po ng PNVSCA na patuloy na makilala, makipag-ugnay sa ating mga volunteers at mga volunteer organizations. So, inaanyayahan po namin kayo para lalo pong lumaki ang ating network ng volunteer family in the Philippines. At yes, at para po lalo po tayong magkaroon ng mas makahulugang ambag o kontribusyon doon sa mithiin ng ating pamahalaan na inclusive growth and poverty reduction.
Oh, I like that. Volunteer family. Taga Bulacan ka, ma'am?
Taga Batangas po.
Taga Batangas. Kaya pala meron siyang mithiin. Si Ma'am Severina naman.
<laughs>
Inaanyayahan po namin kayo na makibahagi dito sa aming annual search for outstanding volunteers. So, nawa ay <clears throat> mag-ibayo ang lahat ng mga kalooban ng lahat ng tao dahil sa pagsisearch natin, sa pagsasaliksik ng mga best practices sa volunteerismo, doon natin makikita ang ating mga kababayan na talaga nga pala ang volunteerismo ay tunay na buhay.
Okay.
So, maraming salamat.
Kung nakikita niyo yung aking mga bisita dito, iba yung aura ng kanilang personality, no? Because happiness comes from within.
Yes.
Na, Okay.
Salamat po sa inyo rin.
Mga kaibigan, maraming maraming salamat po. Ang ating nakasama ngayon ay si Ma'am Corazon Macaraig, Chief Volunteer Service Officer, at saka si Ma'am Severina Volante, Senior Volunteer Service Officer ng Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency. Kung matatandaan niyo mga kaibigan, ng bata tayo, kinuwentuhan tayo tungkol dun sa walis tingting, na kapag ka nagsama-sama yung walis tingting, mas malaki ang na-accomplish. This is what PNVSCA is about, no? Pati doon sa pagdadalhan sa inyo, pagdadala ng resources, sinisigurado nila na tama at saka deserving yung lugar. Kaya avail of their service. Andyan po ang contact details nila. I-ready nyo na ang inyong ballpen at papel. Wala na tayo oras mga kaibigan. Approve na approve na 30 minutes kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes tuwing alas 6 ng hapon, kami po ay inyong makakasama. At your service, ako po si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.